Kamusta mga tol? Nanalo din sa wakas ang Gilas eh, no? Buti na lang may kasamang poging-poging Papa Dwight. Gilas versus Iraq, abay tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Sinimulan ng Iraq. Puro three points talaga eh. Eh, kakajambol pa nga lang. Open na open na kagad eh. Oh, four three, patay ka dyan. Unang tatlong shoot ng Iraq mga tol. Puro three points talaga lahat eh. Eh, tinaasan na ng kamay yan oh. Pero tinirahan pa rin siya. four three, kumalog pero naawa pa nga. At tapos, umpisa pa lang ng first quarter, ayan kagad ang double team kay Justin Bama Revival eh, no? Ipinasa kay Edu Manzano. Tinira na rin kagad ni Edu Manzano. four three, patay din yan. Mukhang parang natuto yung Iraq sa New Zealand tsaka Chinese Taipei mga tol eh, no? Double team kagad sila kay Justin Bama Revival. Maaga pa lang eh. Paubos na yung shot clock dyan kaya tinira pa rin niya. Tungkap na nga. Kasi mga tol, aminin na nating lahat. Si Justin Bama Revival talaga palagi bumubuhay sa Gilas. Kaya nga revival eh. Kaya dapat mag-step up yung ibang Gilas players kapag napapasahan sila kapag dino-double team si Justin Bama Revival, di ba? O ayan, tubig yung Gilas natin dyan. Nakarebound, nakaput pa pa nga si Pasador dyan. At itong si Papa Dwight, siya lang talaga yung nag-iisang pogi. Siya lang talaga yung nag-iisang consistent na local sa Gilas. Ayan, pumihit pa nga muna, tsaka tinira eh. Oh, shit! Ay!
Shoutout kay Papa Dwight, ang pogi mo. Sana all.
At kapag tinignan mo mabuti yung depensa ng Iraq, hindi naman talaga ganun kahigpit yung depensa nila eh. O yan, nakadropas pa nga kay Pasador sa ilalim eh. O, is two points na yan. Pero sobrang sama talaga ng shooting ng Gilas sa first quarter eh, no? O yan, nice pass oh. Open na open si Pasador. Naku po, binaby pa nga yung tira. Ayun, wala na nga. Samantala pumapasok naman yung mga tira ng Iraq sa three points, di ba? O yan pa isa, nag-contest na nga yan eh. O, four three, patay na naman. Buti na lang, marami rin sinablay ang Iraq na madadaling tira sa loob, di ba? Parang ganyan, tingnan mo oh. Apat na ganyan ata yung sinablay nila sa first quarter pa lang eh. Ay, natapos tuloy yung first quarter, eighteen twelve. Lamang ang eighteen. Hoy, like mo, ano na? Late lang yung video, hindi ka na magla-like. Sorry naman, day off kapag Sunday eh. Mag-like ka na! Tapos, second quarter, Diyos ko po, sunod-sunod talaga yung fast break ng Iraq eh, no? O yan na isa, sinabayan ni Nuno sa punso eh. Oh, nice defense naman yan, tol. Panay sablay yung Gilas natin, mga tol, ha? Tapos, ang babagal pa bumaba naman walang iya. Buti na lang, merong Nuno sa punso na dumidepensa palagi eh, no? At dumidepensa na naman, oh, charging foul ka daw dyan, tol, sabi ni ref. Importante yung dalawa naging depensa ni Nuno sa punso na yun, mga tol, ha? Kasi kung pumasok pareho yun, double digit na dapat yung lamang ng Iraq doon eh. O ayan, nag-play sila dyan, oh. Triangle offense, pinch post para kay Papa Dwight eh, no? Ayan, tuloy-tuloy, lumayap, shit! Ay!
Shoutout kay Papa Dwight, ang pogi mo. Ang sarap mo pa. Panoorin.
O, ito pa isa, ipipress dapat si Papa Dwight eh, no? Kasi alam nila, ay mahina magbaba yung pogi na yan, ha? Kaya pinipress nila. Pero bigla naman nakalusot si Papa Dwight, tuloy-tuloy, lumayap, shit! Ball ka dyan, tol.
Ah, ito pa isa, pumoste naman rito si Papa Dwight ha. Tingnan niya si Ben Tamayo mga tol, oh. Gumagalaw na talaga siya. Eh hindi siya sinundo ng depensa. Ayan no. Open na open tuloy si Ben Tamayo. Portre, patay ka dyan. Dalawang three points sa binitawan ni Ben Tamayo mga tol ha. Pick and pop naman yung ginawa niya rito. Ayan no. Open na open naman si Ben Tamayo. Portre na naman. Patay, lamang na Gilas. At tapos nagulat ako, biglang nag-zone defense pa ang Iraq mga tol ha. Nakakashoot ng three point ng Gilas. Tapos sumuna ang Iraq. Eh three two zone yan, di ba? Punta ngayon sa butas si Ben Tamayo. Eh nasa loob yung sanay sa legal labas. Ayan no, nagba-backdoor cut na nga. Eh aliw mga tol. Nice naman. Ah, ito pa isa, three two zone pa rin yan ha. Masyado namang aggressive na sa ibabaw. Tatlo naman sila dyan eh. Nakakita na ng pogi, dinikita na kaagad eh, no? Ayan, nalibre to si C J Pares overload. Portre, patay na naman. Basag palagi, zone na ng Iraq eh, no? O ayan pa isang weakness siya, tingnan mo. Ipasa mo palagi sa corner yung bola kasi yung depensa na yan, tatlo yung nasa ibabaw, dalawa lang yung nasa ilalim. Eh di malilibre yung corner, di ba? O ayan, tingnan mo, luwag tuloy na ilalim yan, palobo, patay na naman. Yun nga lang mga tol, sobrang malas si Justin Bomber Revival, hindi talaga makashoot eh, no? Dalawang sunod, open palagi siya sa corner. Ayan, binato na nga, tungkap na naman. Buti na lang talaga, maganda ang nilaro ni Papa Dwight ha. three two zone pa rin yan, no? Weakness niya sa corner na naman, di ba? Papa Dwight for three, shoot! Ay!
Shoutout kay Papa Dwight, ang pogi mo. Anakan mo na ako.
Ay, natapos na rin second quarter, thirty-three thirty-three, tabla. Tapos third quarter sa simula, sablay na naman ang sablay ang Gilas natin, hindi talaga makashoot eh. Ayan, put back, wala pa rin, hayop na yan. Balik naman sa tao-tao ang Iraq ngayon. Ayan, inatake ang close out, nakaabang sa pass sa corner. Ayan, tinan mo oh. Kaya sa ibabaw tuloy na libre, open na open naman si Papa Dwight for three, shoot! Ay!
Shoutout kay Papa Dwight, ang pogi mo. Patikim kahit walang ketchup.
Papa Dwight! Papa Dwight! Everybody! Papa Dwight! Papa! Ay, open na open naman si Papa Dwight, for three na naman, shoot! Ay!
Shoutout kay Papa Dwight, ang pogi mo. Kahit dalawang sunod na three points kaya ko.
Ayun, tabla lang kanina, di ba? Pero ito, nakadepensa na naman ng Gilas. At ito mga tol, pangatlong sunod na three points ito ng Gilas, ha? Justin Bama Revival, four three, patay! Nag-super saiyan si Ben Tamayo, eh. Wow! At dyan na nasimulang gumanda ang laro ng Gilas, mga tol, ha? Kasi nakakadepensa na eh, kaya nakaka-pass break na rin eh. Alright, Papa Dwight na naman, ang lakas eh, oh shit! Ay!
Shoutout kay Papa Dwight, ang pogi mo. Ang laki-laki mo pa.
Pag third quarter talaga, mga tol, palagi ginaganahan si Papa Dwight eh, no? O kaya pa isa, off the ball screen para kay Papa Dwight, sumalaksa, fall ka dyan, tol. Ayun, panay pass break ang Gilas natin, pumapasok pa yung mga tira natin sa three points, tabla lang kanina, biglang naging fifteen, lamang ng Gilas eh. Nuno sa pusa, four three, patay! At tapos na rin yung third quarter, forty fifty-five, lamang yung fifty-five.
Tapos fourth quarter, balik ngayon sa zona ang Iraq ha. Dalawang magagandang pasa ang ginawa ni Miriam Quiambao. Ayan no. O kaya pasa, na-rebound niya. Ang ganda naman ng pasa kay Freddie Aguilar sa ilalim. Nakashoot tuloy ito. Aba, himala, ipinasa si Freddie Aguilar mga tol ha. quinse naman daw kasi yung lamang ng Gilas kanina eh. Pero eto, naka-fast break na naman ng Iraq. Biglang tinira sa tres. Patay! Pito na lang ang lamang. Time out ang Gilas. Pero yun mga tol, nakasona pa rin ng Iraq dito ha. Hindi ko magets kung bakit sumusona sila. Siguro sumusugal sila sa three points ng Gilas. Eh kasi di ba kung naalala nyo, baldugan palagi ang Gilas sa three points. Nung nakaraang mga laro nila eh. Lalo lalo si Oftana, hindi talaga makashoot yan eh. O yan, open na open na yan. Oh, four three! Aba, umasok! Walang himala! At ayun, nagkasasablay na ang Iraq mga tol ha. Hirap na hirap na sila makashoot dito eh. Medyo humigpit na rin kasi yung depensa ng Gilas dito. Ayan o, baos pansitan. Actually, ang ginawa ng Gilas, binagalan na nila yung laro nila, di ba? Kasi nag-uubos na lang sila palagi ng oras eh. Kasi lamang sila ng double digit sa fourth quarter. Pero si Papa Dwight, oh, shoot! Ay!
Shoutout kay Papa Dwight. Ang pogi mo. Kahit pa-reverse okay lang basta ikaw ang dudukot.
Ayun, last one minute na lang, nakasona pa rin ng Iraq. Ang ganda ng screen ni Edu Manzano sa ilalim. Ayan no, naka-layup tuloy ng libre-libre si C J Paras overload. Niluwa pa nga. Pero wala na mga tol eh. Last one minute na lang kasi, onse pa yung lamang ng Gilas. Kaya kahit nakashoot pa rin dito yung Iraq, okay lang naman talaga kasi mas pogi pa rin naman si Papa Dwight dyan eh. Last thirty seconds na lang nalalabi, nakasalaksak pa si Nuno sa punso. Sabay inalip kay Edu Manzano, nice pa sa layup yan. Ayun, tapos ang boxing, panalo yung Gilas dito, fifty-seven sixty-six. Nakapasok pa yung Gilas mga tol ha. Makakalaban nila Saudi Arabia sa qualification sa quarterfinals. Top scorer si Papa Dwight mga tol ha, top pogi din. twenty-one points, six rebounds, two assists, seven out of thirteen sa field goals at three out of seven sa three points. Siya lang talaga nag-iisang double digit sa Gilas mga tol ha, eh, kasi eight points lang si Justin Bama Revival at six points lang si Pasador. Pero ang tingin ko nagpanalo sa Gilas dito mga tol, eto eh no, yung dalawang three points si Beth Tamayo kung saan bigla talaga lumamang ang Gilas natin tapos nilabas na siya eh. Naka six points pa rin naman si Beth Tamayo kahit na six minutes lang siya pinaglaro ni Coach Tim. Sana mga tol, bigyan po ito ng mas mahabang minuto ni Coach Tim eh no. Si Beth Tamayo tsaka si Miriam Quiambao, okay talaga itong dalawa na to eh. Lalo-lalo pa ngayon, injured si Oftana All, kaya siguro mas makakapaglaro pa yung dalawa na yan. Okay na panghimagas, maglagay mga kita ni Coach Tim.